Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are D W F M ninety-two point three. True F M.
F M.
Noong pong taong twenty twenty, nabulgar ang anomalya sa loob ng Bureau of Immigration at ito'y binansagang Pastillas Scheme. Ibinulgar ni Immigration Officer Alison Chong ang modus kung saan binabalot ng puting papel ang perang ipinangsusuhol sa mga sangkot na immigration officer sa mga terminal ng Ninoy Aquino International Airport. Para nga sa mga papasok at lalabas na mga dayuhan na karamihan ay mga Chinese na sangkot sa mga iligal na aktibidad, partikular ang pagkakasangkot sa mga krimen bunga ng operasyon ng POGO. POGO, Philippine Offshore Gaming Operators. Sa pagpasok po ng pamahalaang Duterte, nagsimula ang regulasyon para sa POGO operation sa bansa. Sinasabing bago pa man daw pumasok ang Duterte administration, meron ng operasyon ng POGO. Datapwat, illegal. Ang POGO ay pagsusugal gamit ang internet. Sa halip na magpunta ng personal sa pasugalan ang manunugal, sa pamamagitan po ng internet connection, ang manunugal ay maaari nang tumaya sa iba't ibang uri ng sugal kahit nasaan man siyang panig ng mundo. Kaya ito tinatawag na offshore gaming. Ang regulatory body sa offshore gaming ay ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ang PAGCOR ang siyang nagbibigay ng lisensya sa operasyon ng POGO. Pero may mahabang listahan po ng mga requirements ang PAGCOR bago nito bigyan ng lisensya ang isang POGO applicant. Kasama nga sa listahan na ito ang pagpayag ng lokal na pamahalaan kung saan ang magiging operasyon nga ng aplikante. Sa regulasyon ng PAGCOR, ipinagbabawal sa alinmang POGO na payagang magsugal ang sinumang Pilipino nasaan man siya sa mundo. Hindi rin po maaaring payagan ng POGO ang sinumang dayuhan na magsugal anuman ang kanyang nasyonalidad kapag siya ay nasa Pilipinas.
Oktubre po, nung nakaraang taon, binago na ng PAGCOR ang tawag sa POGO. Ito ngayon ay Internet Gaming Licensees o I G L. Ikinatwiran po ng PAGCOR ang naging napakasamang imahe ng POGO sa kanilang pagpapalit ng tawag sa uri ng sugal na ito. Mabubura ba sa pagpapalit ng pangalan ang mga kasamaang nalalantad sa operasyon ng POGO? Legal man o illegal? Sa inilabas pong committee report ni Senator Risa Hontiveros, matapos ang naging mga pagdinig ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na kanya pinamumunuan, tinukoy dito ang sinasabing social cost o sakit sa lipunan na ibinibigay ng POGO industry sa bansa. Napatunayan umano sa mga pagdinig na matibay ang mga ebidensya na naging kakambal sa paglaganap ng industriya ng POGO ang talamak na prostitusyon at human trafficking. Ang sindikato ng iligal na pagpapapasok sa bansa ng mga Chinese national ay nagkamal umano ng bilyon-bilyong pisong kickback. Ang mga problema umano sa ating lipunan na nililikha ng POGO ay lubusang mas mabigat kumpara sa benepisyong maaaring mapakinabangan sa likod ng operasyon ng uri ng sugal na ito. Panahon na umano para pag-aralang mabuti ng pamahalaan ang mga polisiya sa pagpayag sa operasyon ng POGO sa Pilipinas. Mula po twenty twenty o sa panahon na nabulgar ang Pastillas Scheme, padami ng padami ang mga kasong kriminal na kinasasangkutan ng mga POGO workers na karamihan ay mga dayuhan na pawang Chinese. Ito ang tuwiran pong sinasabi noon pa man ng P N P Directorate for Investigation and Detective Management. Sa kalagitnaan pa lang ng twenty twenty-three, higit apat na libong tao na ang naging biktima ng mga krimeng may kaugnayan sa POGO. Enero twenty-six, twenty twenty-two, nang ilabas po ang naturang committee report. Datapwat, noong pong Setyembre ng twenty twenty-one, na isabatas ang Republic Act one one five nine zero o an Act Taxing Pogos.
Inilatag ng batas ang iba't ibang mga buwis at bayarin ng mga POGO. Sa pagsasabatas ng R A one one five nine zero, inasahan ng gobyerno noon na makakakolekta ang pamahalaan ng twenty-eight point seven billion pesos sa taong twenty twenty-one at thirty-two billion pesos naman na umano'y kikitain ng gobyerno pagsapit ng taong twenty twenty-two. Subalit, ang aktwal na buwis na nakolekta mula sa POGO noong taong twenty twenty-one ay three point nine billion pesos lamang. Habang sa taong twenty twenty-two ay eight point eight billion pesos lamang. Ito'y malayo sa inaasahan ng Finance Department noong panahon na kanilang isinusulong ang pagdadagdag ng buwis sa Philippine Offshore Gaming Operators. Sa naging pagdinig po ng House Committee on Games and Amusement noong Disyembre ng nagdaang taon, inihayag ni NEDA Assistant Secretary Sara Daway Ducanes na sadyang mas mabigat ang problemang ibinibigay ng POGO sa Pilipinas at hindi ito mapapawi sa halos baliwalang kontribusyon ng sugal na ito sa pangkalahatang ekonomiya ng bansa. zero point two percent lamang ang naiambag nito sa ating gross domestic product. Dagdag pa ni Daway Ducanes, kung papayagan po ng gobyerno ang pagpapatuloy ng POGO sa Pilipinas, nanganganib na malagay ang bansa sa blacklist ng China bilang tourist destination para sa kanilang mga mamamayan. At kapag nangyari yun, mas malaki ang mawawala sa ating ekonomiya. Maging si dating Finance Secretary Benjamin Diokno ay sumang-ayon na na ipagbawal na ang POGO sa Pilipinas. Ito'y sinuportahan na rin ngayon ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan. At kung sakali man daw, no objections daw dito ang kasalukuyang Finance Secretary na si Ralph Recto. Habang padami ng padami, sa ngayon ang mga mambabatas at mga sektor na nananawagan na panahon na para tuluyang ipagbawal ang POGO sa bansa.
Ngunit mariin ang pagtutol dito ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa panukala ngang ipagbawal na po ng lubos ang alinmang operasyon ng POGO. Limang bilyong piso daw kasi ang kinita ng PAGCOR mula sa POGO noong nagdaang taon. Nananawagan ang PAGCOR sa publiko na huwag daw palabasing masama o mga demonyo ang mga legal at rehistradong POGO dahil binabantayan daw naman sila ng PAGCOR. Ibahin daw natin ang legal sa illegal. Sa kasalukuyan, apatnapu't anim ang POGO na may lisensya mula sa PAGCOR. Kung totoo ngang nagbabantay ang PAGCOR sa operasyon ng mga POGO na kanila pong binibigyan ng mga lisensya, eh bakit patuloy pong nakakadiskubre ang mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ng mga POGO hub na may mga torture chamber, prostitution den, scam hub operation, mga sangkaterbang SIM cards na ginagamit panloko ng publiko, human trafficking, kidnap victims, at maging escape tunnel? Pansinin ninyo, ugaling-ugali ng PAGCOR na sa tuwing may sinasalakay ang P A O C at nabubulgar ang mga karumal-dumal na gawain sa mga POGO hub, mabilis na sinasabi ng PAGCOR na ang mga lisensya ng mga POGO hub na ito ay pinawalang bisa na ng ahensya. Nakapanayam namin si Undersecretary Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Si Usec Cruz ang pinuno ng ahensyang punong abala sa pagsawata sa operasyon ng mga POGO hub na pugad ng kriminalidad. Sinabi po ni Usec Gilbert Cruz na kasama sa kanilang mga sinalakay na POGO hub ay pawang may mga lisensya mula sa PAGCOR. Ito ang bahagi ng aming panayam. So sa mga na-raid nyo itong walo o siyam, ilan po dito ang may active uh, license from PAGCOR? Gaya po ng inyo nabanggit natin sa akin, sa aking panayam, yung sa Pasay ay meron pong lisensya. Tama ho ba? Ilan po ang may active license from PAGCOR?
Siguro po mga Yung mga active po, may mga tatlo po. Tapos karamihan po puro temporary license yung, binib- yung nakikita po namin.
Okay, so yung po talaga mga tatlo kaninyo o apat?
Opo, mga ganun lang po. Tapos yung iba po talaga wala.
Okay. So nangangahulugan po, no, uh, Usec Gilbert, just to put uh, things in perspective, na bagamat meron silang lisensya from PAGCOR dahil po sa mga impormasyon na inyo po nakukuha, sinasalakay nyo, at doon nadidiscover nyo na meron po talagang illegal na ginagawa yung PAGCOR licensee.
Ah, tama po 'yon, Ma'am Ted. Kasi uh, every time po na uh, whether they are licensed or not, may ano eh, may mga nakikita kaming uh, yung yung libo-libo o daan-daang SIM cards, yung registered SIM cards. May mga computers po na ginagamit sa scamming, cellphones, may mga manual po in Chinese character na ginagamit naman po sa mga love scams.
Mm. Mm. Mm.
At every time na may nire-raid po kaming mga uh, POGO hubs, whether illegal o legal, meron pong wanted persons na nakaipit. Ano, minsan anim, minsan siyam, minsan labing isa.
Mm.
So, uh, marami po, may, may even illegal drugs, nakakakuha rin po tayo, Manong Ted. Eh.
Mm. So, uh, sa ngayon po, no, um, kumbaga, nangangahulugan na hindi ibig sabihin na PAGCOR licensee ay nakakasiguro na po tayo na sumusunod sa batas ang mga POGO hubs.
Ah, pwede po natin sabihin yan, Manong Ted. Kasi yan po yung experience natin. Yung iba po may lisensya, but uh, yun nga ho, may mga torture chamber pa, may mga torture equipment pa, may mga torture rooms tayong nakikita sa loob.
Yan po ang tinig ni Usec Gilbert Cruz ng P A O C sa aming naging panayam. Ang ginawang pagsalakay po ng P A O C sa Zun Yuan Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac, na nauna nga pong binigyan ng provisional license ng PAGCOR, ay naglantad sa katotohanan na maari ngang maging kasangkapan ng uri ng pasugalan na ito ang isang lokal na pamahalaan. At habang hindi pa natatapos ang kwento sa katauhan ng ngayon ay kontrobersyal na mayor ng Bamban na si Alex Guo, nabubunyag naman ngayon ang paglalabada sa perang galing sa masama. Money laundering. Isa ito sa mga lumalabas na pangyayari sa pagtatayo ng sampung ektaryang POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Samantala, nagiging saksi tayong lahat ngayon kung ilang araw at kung gaano karaming mga pulis at tauhan ng gobyerno ang kinakailangan para mapasok ang loob ng Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Sa lawak ng lugar hanggang ngayon, hindi pa tapos ang operasyon.
Matapat pong naikwento sa atin ni Usec Gilbert Cruz ang kanila pong karanasan na sa loob ng apat na buwan na pagbabantay, paghahanda hanggang sa pagsalakay sa isang POGO hub lamang at pagpapauwi sa mga dayuhang nahuhuli, umabot ng thirty to thirty-five million pesos ang nagastos ng gobyerno.
Malaki po yung ano eh, yung kailangan po talaga, no? Kasi kagaya po ng pinag-usapan natin kanina, Manong Ted, nasa three hundred plus pa po yung imo-monitor natin. And uh, sa isang POGO hub kasi, Manong Ted, like ito, uh, we're looking at mga forty-six buildings, tapos mga marami pong mga nahuhuli. Uh, ito ho, pag nahuli mo, uh, pakakainin mo po ito. Hindi naman ho, hindi mo pwedeng pakainin ito. And then, magme-maintain ka po ng isang kulungan, eh hindi na ho kalalaki yung kulungan natin. Tapos po, uh, pag na-hospital po ito, kailangan pa-hospital mo po. Tapos, uh, Manong Ted, yung deportation po nito, tayo sumasagot, yung papasahe po nila. Tapos, uh, ang mabigat pa rito, Manong Ted, uh, lately lang po, every time po na nagpapadeport kami, uh, meron pong mga dumadating na nanay tsaka anak. Kasi may mga naging girlfriend kasi yung mga POGO workers na ito. Siyempre, pag pinadeport mo po, Manong Ted, yung tatay, eh naghahabol po yung nanay tsaka yung anak.
Hmm.
So ngayon ho, may mga mine-maintain po tayo at inaalagaan ng mga bata at uh, pag nagkakasakit at walang panggatas o walang pang diaper, sa atin po lumalapit para po uh, uh, humingi ng tulong.
At ngayon po sinasabi ng P A O C na hindi pa ito ang huli. Dahil nga sa kanilang pagtantya, meron pang tatlong daang iligal na POGO ang kanilang minamatyagan. Kung tutuusin, hindi na po kakailanganin pa ng batas sa pagbabawal ng POGO sa Pilipinas. May kapangyarihan ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ipag-utos ang agarang pagbabawal nito. Pero ano nga ba ang matimbang? Ang limang bilyong pisong kinikita ng PAGCOR sa isang taon mula sa POGO? Ang walong bilyong pisong buwis sa national government? Ang mas malaking kinikita mula sa POGO workers ng mga may paupahang bahay at condominium? Ang trabahong umano'y ibinibigay ng POGO sa higit kumulang dalawamput apat na libo na dami ng mga Pilipino?
O ang hindi natin masukat na kriminalidad, sakit ng ulo, problema, masamang imahe, at kahihiyan ng bansa at perwisyo sa bayan na ibinibigay ng Philippine Offshore Gaming Operators? Ano po sa palagay ninyo? Think about it.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.